I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami na nga talagang pinagdaanan together itong ating Donny at Belle Mariano. Kaya naman patuloy nga silang nagiging matatag kasama ang mga bula na handang sumuporta sa ating couple. Pero ito na nga guys sa pag-uusapan natin dahil sobrang proud nga ang marami sa ating Belinda. At talaga namang napakomento na nga din dito itong si Mami Maricel na ngayon nga ito na ang pinakahihintay ng lahat. Ang komento nga ng ating Donny Pangilinan dito sa post ni Belle Mariano. At ayon nga sa kanya, congratulations po. At grabe nga talaga at super proud nga ito ang ating Donny para sa kanyang Tink. At talagang pinusuan nga rin agad niya ito. At alam din naman natin na hindi nga nagpapahuli dito ito ang ating Donny sa mga ganitong bagay na alam naman natin na nakasuporta din siya sa kanyang Belinda. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento dahil marami na nga ang kinilig dito. Stay tuned for more update lang tayo mga bula.